Okay guys, so nandito tayo ulit ngayon sa Kaia Homes Naic dahil today meron tayong i-open na seventy units. So magkakaroon ng mass reservation process dun sa clubhouse. Yun kung nakikita nyo. And ayan, dito tayo ulit dahil yung mass reservation na yan is mag-open tayo ng uh, seventy units na Halie Rowhouse. Itong nasa harapan nyo is ito yung ongoing construction ng Helena Townhouse natin. Okay, so nandun si Mami ngayon, kausap yung isang agent natin together with her client. So mamaya puntahan natin.
Okay? May mga tanong po ba? Hanapin niyo po ang real estate. Pagkapindot po ng real estate, sa search engine po, three hundred to three hundred fifty para sa insurances. Po ang ibibigay.
Ayun, tama eh.
Kumain ka na, ma'am?
Ipapila mo dito kay Dala po niya.
Kumain ka na?
Kasi baka magbukas ulit. Hindi natin sure or susunod.
Ilan na yung nag-back out?
Kasi pag nagbukas sila, isang araw lang.
Dalawa.
Kumain ka na muna habang nakapila. Huwag ka na munang maano.
Stress.
Ma-stress.
Kalma lang, kalma lang.
Kalma lang. Hindi mo talaga mapipilit yung bahay.
Good day, teammates. So today, tutour ko kayo kay Halie Rowhouse. Dito lang yan sa Kaia Homes Plus, located in Barangay Palangge one and two, Naic, Cavite. Kung kayo po ay minimum wage earner at naghahanap ng bahay or property, panoorin nyo po ito at baka ito na ang para sa inyo. Okay, pagpasok po natin sa unit, makikita po natin na enough lang yung space niya for small family. Naka-ceiling na rin po tayo dyan ng fiber cement. Smooth finish po yung mga walls and meron tayong two main window na located sa front po ng unit. Halie Rowhouse natin is may provision tayo for one bedroom. Meron tayong basic finish, tapos meron tayong toilet and bath dyan. And dito located, meron tayong window, meron tayong door para sa ating service area. So ito lang yung space natin dito. Meron tayong two meters. Ayan. And then dito meron tayong sink. Tapos meron tayong maliit na bintana dyan for ventilation sa loob ng ating toilet and bath. And then para dito naman sa toilet and bath, syempre meron tayong shower, toilet bowl, and ating uh, lavatory.
Tile together din dun sa floor, pero yung wall natin is smooth finish lang. Dito sa loob, meron tayong twenty-four square meter na floor area. Regardless yan kung inner or end unit yung kukunin natin. So basic finish tayo. Yung mga windows natin may grill sa loob, pero naka-jalousie type ng window na ginamit natin. Tapos para sa ating main door, so syempre flush door lang siya, yung ordinary na door lang. Tapos sa likod nito, dito located yung ating breaker para sa ating kuryente. Tapos sa harap, uh, yan yung perimeter natin. Meron tayong adequate space. Siguro kakasya lang yung pang motorsiklo din. Dito rin located yung ating septic tank. Okay, so pagka end unit ka naman, ito lang ang difference niya. Meron kang konting space dito na roughly one point five meters or two meters yan hanggang dyan. Tapos, yun lang. Yun lang yung difference niya sa inner unit. Pero yung floor area halos pareho lang din. And then, ito naman yung view natin. Yan. Okay guys, so ito po yung ating Halie Rowhouse. Ito yan sa Kaia Homes dito sa Naic, Cavite. For details and inquiries, mag-message lang po kayo sa aming Facebook page. Nandyan po yung link sa baba po ng video na to. Please don't forget to like, share, and subscribe. See you on our next video. Stay safe and peace out.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement.